So next, ayan si 3S3.
Yo, what's up, riders? So, meron tayong bola na pipirmahan ulit sa may mga nagpapa-autograph galing to kay Jhordan. Sa Tarlac dadalhin itong dalawang bola na to. So, ay tatlo to, meron pa isa doon. Na ano lang, kinukuha lang.
So, pakinggan nyo muna yung mga...
Hindi, sige, tuloy niyo yan dyan. Huwag kayong ma-anticipate sa akin. Tignan natin kung kakayanin ni Teo <laughs> yung salita rito.
Oo, kakayanin ko. So, ayan mga idol yung ating Dorayd 3S3.
<laughs> So, ayan. So, i-autograph daw natin itong dalawang bola na to.
So, size 6 yung mga idol. Perfect na perfect niyan sa mga pang-tatluhan versus tatluhan.
So, shoutout dun sa nagla-live sa Thea.
3 versus 3.
Yan. So, double purpose tayo.
Ayan, size 6 yan mga idol.
Naka-live yung autograph signing nitong bola. Let's go.
So, ayan yung perfect gamitin sa mga 3 versus 3 natin. Ayan, yung kanyang logo is inspired yan sa ating mga jeepney placards mga idol. So, ayan siya.
Tayo.
Jeepney placards inspired yung ating 3S3 tatluhan na nandyan sa mismong bola. So, paano ba umorder mga idol?
Date ngayon natin, Alexa. June 5?
Message lang kayo sa aming Facebook page.
Ah.
June 5.
Meron tayong Lalamove same day delivery.
Birthday ni Prince.
Ngayon?
Oh.
And meron tayong Shopee, TikTok, and Lazada po. So, ito naman yung ating 2 kilos na training ball.
So, may isa pa. Nalalagay ito.
So, ayan, perfect for
You know, Pogi.
Ay.
dribbling yan mga idol. And para gumaling kayo sa shooting.
Another one. Meron pa isa doon.
So, ayan, dapat gamitin nyo 2 kilos na pang dribbling po yan. Perfect na perfect sa mga nag-e-exercise dyan. So, ganyan. Paano ba? Ayan, bigyan mo ng sample, Yuri. Paano ang tamang gawin dyan? Dribbling daw.
Yun, goods.
Dribbling. Dribbling guys. Ano? Ganyan. And, okay, all goods din po yan sa mga ano, nagte-training, ay nag-e-exercise,
All goods. Kunin natin yung isa. Dito. Ano? All goods. And sa quality, napakaganda ng quality nito. All original din yung materials ko. Ano yung materials ng Pinas? Parehas na parehas ng materials nito. Polyurethane leather with nice grip. Napakaganda ng kapit nito at napakaganda ng bounce. Parang si Thea, maganda daw.
Uy!
no?
Okay, so ito naman yung Dorayd na no label natin na lalagyan din natin ng autograph na ni-request.
Sa mga pa-training natin. So, ayan siya. So, mga idol, yung mga gusto magpa-customize dyan, yes, pwedeng-pwede po kayo magpa-customize ng sarili nyong design, sarili nyong pangalan, sarili nyong logo, pwedeng-pwede po yan mga idol.
Kasama pala ito ng dalawang Dorayd Tambay sa Court. Isang tao lang yung umorder nun. Okay. Go. Dito na natin pirmahan sa may malapit sa pito.
Pero may minimum po tayo sa mga customize natin mga idol, ha? Minimum po yung ating original leather is 3 pieces po. Pag rubber naman po is 300 pieces.
Yon. Okay na.
Pero sariling pangalan niyo po, sariling logo, sariling design, choice of your colors po.
So, abangan nyo na lang to. Baka maibenta doon kay Boss Toyo. Magkano kaya may bebenta to? Bounce out.
Ayan ha.